For today's video, nagbas nga ako at nagamit ko ng payong na galing Pinas. Micaela yan. Nagala nga ako sa bahay ni Beshing Melo. Ang tagal ko na kasing di nakakapunta sa kanya, nagtatampo na. Pumupunta nga pala ako dito, kinabukasan na ako nakakauwi. Kasi naman pinapatagay ako sa gabi, pagising ko umaga na. Feel at home na nga ako dito, kaya nagbuklat na ako pagdating ko. Nagutom kasi ako sa biyahe. Nalate nga ako ng dating kaya hindi na raw nila ako naantay sa lunch. Akala ko nga hindi ako natira ng ulam at pinagbukas na lang ako ng sardinas. Talaga ako pag nagutom, hindi na nahihiyang mangbungkal.
Magbubungkal ako. Ay, ano to? Meron kayong ano, chapati. At saka ano to? Ano ba yan? Ang dami niyong tira. Bawal ang tira.
Yan ang pagkain ko sa gabi. Tuna sa kayang chapati.
Ivy, pwedeng matingin ang bahay mo? Ito ang ano, ang bahay ng isang OFW dito sa UAE. Nakakaluwag-luwag siya kaya ito, naka-solo room sila. Ayan. Ganito kaganda, may AC naman. O, 'di ba? Tapos may sarili ding ref. Nakakaluwag-luwag na talaga.
Nainit na nga ni Beshing Melo ang ulam, kaya inaya na akong lumafang.
Ayan, bulalo. Parang bulalo ah.
Ewan ko kung ano luto yan, be.
Mukhang masarap.
Pagkatapos ko nga lumafang, kinulayan ko na si Beshing Melo.
Kailan ko ba ito huling ano?
Ingay man, uy! Before, di ba? Ayan ang finished product.
Yan nga ang gusto ko kay Beshing Melo. Kahit anong ikulay mo, walang reklamo. Ganyan talaga pag libre, bawal ang maarte. <laughs> Kaya ayan, gandang-ganda naman siya sa kanyang sarili.
Ayan. O, di ba? I-ano mo ulit. O, di ba?
Pagkatapos nga si Beshing Ronnie naman ang ginupitan ko. Haba na nga ang buhok niya, oh, halatang inaantay ako. Ginalingan ko pa naman ang pagbabarber sa kanya. Ang ending, semi-kalbo pala ang gusto. Abay, pinahirapan pa ako. Pagkatapos nga, umakyat na kami sa rooftop para mag-ihaw-ihaw. Ganyan lang kami kasimple mag-bonding. Siyempre, pag nag-bonding, hindi pwedeng walang inumin. And that's for today's video.
Ang dilim pa rin. Ay, hindi maliwanag. Hindi, okay na maliwanag na.